Magandang araw sa inyo mga Lods. Ako si Joseph, gwapo na, barbero pa!
Wow.
For today's video mga Lods, nandito kami ngayon sa Barangay Buena Suerte.
Taas din ano?
Barangay Buena Suerte Bridge, yan, tinatawag na Pinayagan. Yan mga Lods, sinadya namin to kung talagang tatagos na kami rito. Galing kami ng Barangay Lungib at Barangay Luisita. Yan, pagmasdan nyo mga Lods yung tulay na ito. Ito'y maganda at medyo matagal na rin mga Lods. Hindi pa lang napipinturahan. Yan. Pagmasdan nyo mga Lods, kung taga rito ka man, alam na alam mo na to kung taga Victoria ka man. Marami rin maliligo rito mga Lods, masarap din magtampisaw rito. Pero malayo ito sa bayan mga Lods, kung gugustuhin talaga makakarating tayo dito. Ah, shoutout nga pala dyan kay Barangay Captain, yung asawa ni ex-Kapitan Roberto Lotlot Labastida. Yan, shoutout po, Kapitana. Mabuhay ka po. At shoutout din kay Gina Lewis. Yan, kay River Maya, Tonton Miranda, Cabindor Aldrin Vlog. Yan, shoutout sa inyo. Yung mga gustong pumunta rito sa Barangay Buena Suerte. Yan. Maganda na po yung daanan dyan. Simentado na po. Hindi na po tayo mahirapan. Safe na safe po tayo dyan mga Lods. At big shoutout din kay Ihon D T V, J C Cona de la Tonga. Yan, shoutout po sa inyo. At sa mga followers ko, non-followers, viewers, at maraming maraming salamat sa suporta ninyo kay G T B Vlog na walang sawang panonood sa mga vlog nito, vlog nito.
Ganda pala dito, Sep, ano?
Kaya abang-abang lang kayo mga Lods sa mga vlog, vlog ko at marami pa kayong makikita dito sa summer
Maganda dito lugar.
Wow!
at sa mga nature lover dyan. You know, as you can see naman mga Lods. Yan, shoutout sa dalawang humabol. Dahil alam nila may vlogger na pumasok sa kanilang barangay. Yan, shoutout sa naglalaba, sa mga naliligo.
Tapos nahulog yung cellphone, no?
Yan, hindi ko kayo makikita na mumukhaan dahil napakalayo ninyo. Dito kasi mga Lods, di na kami bumaba kasi galing kami sa init. Baka kami magkasakit. Bawal magkasakit mga Lods, di ba? Shout out din nga pala sa mga barangay council ng Barangay Buena Suerte.
Yan, muntik ko na makalimutan yung mga konsehal dyan. Big shout out sa inyo. Kung napapansin ninyo mga lods, maliit lang yung tubig, konti lang, no? Kasi halos isang buwan na rito mga lods, walang ulan.
Taas din.
Kaya medyo maliit lang ang tubig. Pero pag umuulan mga lods at galing sa baha yung ano, tubig niya mga lods, napakalinis, magandang magmasdan. Asol na asol.
Ganda yung ilog, mababa lang ano.
O yan, pagmasdan nyo mga lods, berdeng-berde yung mga kahoy, di ba? No? As you can see naman mga lods. Yan, shoutout ulit sa naglalaba, nakabalsa sila, oh, nakabalsa, tab. Yan, maraming maraming salamat sa inyo mga lods sa inyong pagsuporta. J T B Vlog, bye-bye!